Hi everyone, my name is Jhonfred Sinadjan. I am vlogger, YouTube channel guys. Sa mga gusto po mag-subscribe sa YouTube channel ko, please subscribe guys. Sana guys, masuportahan nyo po yung vlog ko guys. Sa mga gusto po mag-subscribe guys, ayan po, ilagay ko po sa inyo ang channel ko. Charis! Yung ko magbutang og filter guys kay kuan man guys, mogamit ana nila. Pag mogamit na kog filter, ignon ni kanila guys, feeling gwapo, dili pakita ang mga face nga face reveal. So ako guys, ipakita na ko ako guys ha, para po di sa inyo guys. Kamong mga hinawayon, ayaw pod mo pag-judge sa inyong kaugalingon guys. At imana ninyo ang inyong mga at imana po na inyo ang kaugalingon guys. Perminter mo sig pagwapo tapos wa mo'y mga kwarta. No. Ako wa ko na iyon nga, wa ko na iyon nga hinaway ko nga na wa may mga kwarta guys. Ha, ako lang ba nga sinabtanay tagtanan. Gusto na ako nga gusto na ako nga mapil na ako guys ba nga kitang tanan magtinabangay ta kay kitang tanan gianak ta ni Jesus. Igsuon ra gyapon ta pagkamatay nato, isa ra gyapon ang atong padunglan. Paingon ra ba ta sa langit o paingon ba ta sa impyerno, depende sa ato guys kung asa ta ipanglabay sa Ginoo or asa ta ipang o asa ta paingon guys sa ato ang mga life, di ba? So mao nang kamo guys, ayaw mo pag-judge sa inyong kaugalingon guys. Paningkamot ta, laban lang, laban, support ta. Ako guys, mo-support ko sa inyo guys o mo-support ko mo sa ako guys. Kay ako guys, handa ko ako handa ko motabang para sa inyo guys. <coughs> Bisag ako gani guys ha, nga bisag gihubak ko pero ni duty ko at para lang sa ako ang life, para sa sa ako mga friends, sa ako mga family, para sa inyo ha tanan guys. Tanan nato guys gi-advise, tanan ako gi-advise guys para ni sa inyo ha guys. O paminawan ninyo guys ang atong paminawan niyo akong sons guys ug unsa ko gisakitan guys tungod kay gibulagan ko niya guys, tarawa.
Ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay kong ito. Pangako ko ay ibigin ka. Tuwing ikaw
Maong kamo guys, ayaw ni ayaw mo pagpasagad sa inyong kaugalingon. Ug once nga biyaan mo, ayaw mo pagdahom nga magbalik pa mo sa iya kay siya makigbalik siya sa inyo ha, kay tungod pira-pirahan lang mo. Sa ako gani guys ha, I think nga na ako'y nauyab atong uh, next year guys. Nauyab na ko siya guys, lalaki siya. Tapos marami lalaki. So Nahuman siya eskwela, so ako siya gipahuman og eskwela, tapos naa siya uyab nga babae. So ako nag-speak nga wa jud ko mag-speak guys nga siya naa uyab. So ako siya gipasagdan, pero nasud sa akong heart nga siya nakig, na, siya nagkibulag jud sa ako. Ako pa siyang hinatdan og mga kwarta guys, ako pa siyang hinatagan. So wa ko mabuhat guys, kay iya man na. So no problem sa ako guys, ako na lang gikalimtan ang tanan. Pero usay ang gibuhat guys, duha di kabuk iyang account, Pabi Jong og uh, Pabi Jong og kuan uh, Darwin. So ang iyang pay ang iyang original account is Darwin guys. So nya iyang account nga isa is Pabi Jong, mao na iyang ginagamit guys. So gatalagsa siya ga-open atong account nga iyang original kay may uyab didto. Open siya atong Pabi Jong kay ngano manggichat siya sa mga babae or mga bayot, iyahang pambuhatan og mga dili mao. So iyang sindan og mga video para video niya guys nga iyahang gi ginabuhat sa uban. So asa di iyang pag asa di iyang gieskwelahan or asa iyang pagkapare ayang pagka sakristan. So wala niya gisud sa iyang hunahuna sakristan siya pero bastos siya. So kamo guys, unsay pangut unsa may tubag ninyo guys nga unsay itubag unsay itubag ninyo guys nga sakristan gud siya guys, sakristan siya tapos magbinastos siya sa uban, no? So pakili palihog kog comment guys kay pwede nato siya i-judge guys, pwede nato siya i ato siyang i kanang si tawag ana guys, kanang ato siyang pwede nato siya kasuhan, pwede nato siya i, i demand para makaibaw pod siya guys og unsa nang og unsa na ang iyang gipambuhat sa mga babae ug sa mga bayot guys. Here na gisindan siya sa mga bayot og kwarta guys. Musin pod siya og video or anytime makikita siya guys iyang ang iyang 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 mga kuan guys, iyang ipagamit guys ang iyang mga part sa iyang mga kalawasan. So iyang paggamit sa mga bayot. Og once nga makaibaw ang iyang uyab nga original, so unsa may makatubag niya guys? Ino na guys ang iyang uyab guys is teacher yang mama. Siya how many sa iya guys, pobre siya or papiling lang siya dato. So munang suportahe ko ninyo sa akong vlog guys og abangan nato ang akong YouTube channel ngayon guys. Daghang salamat sa inyong tanan og sa mga nagtan-aw sa mga nagtan-aw sa akong live karon guys. Hinaot ko guys nga ma-subscribe ninyo or ma-share ninyo ang akong live para sa in, para ni sa ako ang mga live guys or para sa inyong tanan para daghan tay mahibaw-an para sa kanang si tawag ana guys, kanang para sa advice bitaw guys. Munang ayaw jud mo kaulaw sa inyong kaugalingon, bahalag wa tay kwarta, laban lang. At ang importante na makakaon ta, makainom ta, makapalit pa ta sa ato, bahalag kanang ginagmay lang, at least nga makakaon ta guys, kitang tanan makakaon, no? Kung wala mo ilain nga makakaon guys, no problem, pwede mo sa ako mo comment guys para mahatagan ta mo ginagmay, no? Dili kay mangayo mo og uh, mangayo mo Dili kay mabuhat mo og mali guys para sa uban guys, nga mo comment mo, mo chat mo sa sa uban tapos mag-inana day mo. Dili mo mag-inana mo nang kamo na, na nangiskwela man ta, ni-graduate man ta, gipag-graduate ta sa atong ginikanan, kita na po'y maningkamot para sa atong ginikanan. Simba ko, simba ko, mawala siya guys. Mawala atong ginikanan, makatabang pa ba ka ta? Wala, wa tay mabuhat. There's something. No. So kailangan pag human atong eskwela, mulihok ta sa ato ang mga obligasyon or pwede ta mag monarbaho para sa ato ang life or para sa atong family nga makakaon sila. So mao na na ang akong tambag sa inyo guys. Og daghang salamat guys. Thank you. Ug mao ra to guys. Thank you. Annyeonghaseyo.